Carmina Villaroel, bukas ba na makatrabaho si Kyline Alcantara? Sa isang bagong panayam, ibinahagi ni Carmina Villaroel ang kanyang mga opinyon tungkol sa kapwa Kapuso star na si Kyline Alcantara. Si Carmina, isang kilalang celebrity sa Pilipinas, ay tinanong tungkol sa kanilang dating trabaho ni Kyline sa isang panayam na tampok sa Facebook page na Jayco Talk. Ang tanong na ito ay nag-udyok kay Carmina na kumpirmahin ang kanilang naganap na proyekto ng magkasama. “Siyempre, nagtrabaho kami ng magkasama,” sabi niya, ngunit ipinaabot niya ang kanyang pag-aalinlangan na talakayin pa ito dahil sa mga posibleng maling interpretasyon mula sa publiko. Bakit kaya ganito ang pakiramdam ni Carmina sa pagtalakay sa kanyang katrabaho? Sa video, binigyang diin ni Carmina ang mga hamon ng pagiging nasa mata ng publiko. Ipinaliwanag niya na kahit gaano pa man kaganda ang kanyang mga layunin sa kanyang mga pahayag, maaaring ito ay mali-mali ang pagkaunawa. “Ayoko na magsalita kasi mamasamain na naman ng ibang mga tao, kahit na sabihin mong ‘I wish her well,’ sabi niya. Ang sentimyentong ito ay naglalarawan ng mga kahirapan na nararanasan ng maraming celebrity kapag nagsasalita tungkol sa kanilang mga katrabaho. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit nagiging maingat ang mga pampublikong tao sa kanilang mga komento? Nang direktang tanungin kung handa pa rin siyang makatrabaho si Kyline, tumugon si Carmina ng, "Bakit hindi?" Ang simpleng sagot na ito ay nagpapakita na siya ay nananatiling propesyonal at bukas sa pakikipagtulungan sa hinaharap. Ang pagiging bukas ni Carmina sa posibilidad ng pagtutulungan ay nagpapakita ng positibong pananaw niya sa kanyang mas batang katrabaho, sa kabila ng pampublikong pagsisiyasat na maaari nilang harapin. Ano sa tingin mo ang kahulugan ng sagot ni Carmina? Ang dinamikong relasyon sa pagitan ng mga kilalang bituin at mga umuusbong na talento sa industriya ng aliwan ay madalas na komplikado. Ang maingat na paglapit ni Carmina ay nagpapakita kung paano maaaring makaapekto ang opinyon ng publiko sa kanilang mga interaksyon. Ito rin ay nagha-highlight ng kahalagahan ng pagpapanatili ng propesyonalismo sa kanilang mga relasyon, lalo na sa isang industriya kung saan ang pampublikong pananaw ay maaaring makaapekto sa mga karera. Paano sa tingin mo nakakaapekto ito sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga celebrity sa isa't isa?